Good evening mga Chiki Loves at beshi ko at sa mga beshi kong expired dyan. Ngayong gabi, nandito kami, nagsiswimming lang naman kami. Ito yung resort na nagtrending na binaboy lang naman ng mga taga Maynila. Ayan, malinis na siya guys. Pinalinis ko na agad-agad karakaraka dahil magsiswimming ako. Char!
Kasama
Sama ko ang mga subayo. Charis! Dito kami mga nagpakibuke lang.
nga po
Po pala birthday kasi ng anak ni Ma'am Kat.
isa
Sa head ng Dynamics po dyan sa may Shopee.
kaya sa mga nais
Po na magtrabaho sa mga taga Paciano, Calamba, sa buong Calamba, Laguna. I-message nyo lang si Alberto Kising Laksa Junior Matatanggap agad-agad kayo.
wait, siya nga
Ayan na, ipapakilala ko siya. Pala guys, yung anak-anakan ko na lumaban ng S K Chairman. Pero ayan, sad to say, natalo. Ewan ko kung anong ginawa ng mga pinasok niya. Hindi ata siya binuto, Charis. Sa eight hundred ba naman na pinasok niya dyan, iba pa yung pamilya niya, one seventy-two lang kuha niyang boto. Mga walang utang na loob, char. Kaya naman after namin matalo, nagswim <laughs> lang kami, char, bitter lang.
well
Anyways, nakatulong naman ang anak ko at mas nakakatulong pa kami. Yun ang maganda naman dyan. O tama na nga sa yaw-yaw tiw-tiw, mekos-mekos, baka iba na naman ang dating sa iba dyan. Party-party na lang kami, hindi naman kami ang nawalan. O diba, ang sarap pa ng buhay, wala ka pang iniintindi, diba?
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.